Isinilang si Paolo Zimmerman Duterte noong March twenty-four, nineteen seventy-five sa Davao City. Siya'y apatnapu't anim na taong gulang na sa kasalukuyan. Siyang panganay na anak ng kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas. Nag-aral siya ng kanyang elementarya at sekundarya sa Philippine Women's College of Davao hanggang nineteen ninety-one. Noong two thousand two naman ay natapos niya ang kanyang college degree na Banking and Finance sa University of Mindanao. Natapos din niya ang kanyang master's degree in Public Administration noong two thousand nine sa University of Southeastern Philippines. Sa Lyceum Northwestern University naman, nakuha niya ang kanyang doctorate degree in Public Administration noong two thousand fifteen. Dahil namulat siya sa mundo ng politika at bilang panganay na anak, ay nagsimula siya bilang barangay kapitan ng Catalunan Grande sa distrito ng Talomo sa Davao. Siya rin ay naging Vice President ng Mindanao Liga ng mga Barangay National. Naging City Councilor din siya at nagsilbi bilang A B C Sectoral Representative. Pagkatapos ay na-elect bilang Vice Mayor noong two thousand thirteen at nanalo muli noong two thousand sixteen, ngunit nag-resign noong two thousand eighteen dahil sa isyong pampamilya. Noong two thousand nineteen ay muli siyang nanalo nang tumakbo bilang congressman sa unang distrito ng Davao City. Dalawang naging asawa ni Paolo at ito'y sina Lovely Sangkola, isang Tausug, kung saan nagkaroon siya ng tatlong anak, at si January Navarez na nagkaroon naman siya ng dalawa pang anak. Sa videong ito'y kilalanin natin ang mga anak ni Paolo Duterte. Number one. Omar Vincent Duterte. Si Omar ang panganay na anak ni Paolo Duterte sa dating asawang si Lovely. Ipinanganak siya noong January twenty-six, nineteen ninety-four. Siya'y nasa dalawampu't pitong taong gulang na sa kasalukuyan. Noong Marso ng nakaraang taon ay naging laman ng balita si Omar dahil sa kanyang pagkat sa linya ng grocery store at hindi pagsunod sa protocol. Nagpaliwanag naman si Omar sa nasabing insidente, ngunit umani ito ng samot-saring pagbabatikos. Number two. Rodrigo Duterte the Second. Isa pa sa mga anak ni Paolo sa dating asawa ay si Rodrigo Duterte the Second.
Kilala siya bilang Rigo. Siya ay nasa dalawampu't tatlong taong gulang na sa kasalukuyan. Naging asawa niya ang kanyang longtime girlfriend na si Isa Matalaman Labrador. Sa ngayon ay mayroon na silang anak. Mayroon naman silang gasoline station business sa Davao. Number three. Isabelle Duterte. Si Isabel ang bunsong anak ni Paolo sa dating asawang si Lovely. Siya ay pinanganak noong January nineteen, two thousand two. Siya ay labinsyam na taong gulang na sa kasalukuyan. Naging usap-usapan sa social media at naging laman ng balita ang kanyang naging debut noong nakaraang taon dahil sa kanyang pictorial at sa kanyang gown na dinisenyo ni Michael Cinco. Samot-sari ang naging reaksyon ng publiko sa kanyang napakagarang kasuotan. Isa niya itong pag-iiskandalo sa kanyang lolong si Pangulong Rodrigo Duterte na kung saan ay napakasimple lang anya ng pananamit. Nagpapakita din anya ito ng pagiging insensitive dahil sa maraming mga Pilipino ang naghihirap at nagugutom sa kasalukuyan. Nilinaw naman ng photographer ni Isabel na hindi si Paolo ang nagbayad ng lahat ng kanyang gastos, kundi ang ina nitong isang businesswoman. At ang nasabing gown anya ay maaring sponsored o hiniram lamang. Number four. Sabina Duterte. Si Sabina ang panganay na anak ni Paolo sa kanyang ikalawang asawang si January Navarez. Siya'y nasa labing apat na taong gulang na sa kasalukuyan. Number five. Paolo Duterte the Second. Si Paolo Duterte o Uno ang bunsong anak ni Paolo kay January Navarez. Kinagiliwan naman si Uno sa kanyang close-up picture na kung saan ay mahaba na ang buhok nito at nakasuot ng car driver leather jacket.